Ayan, sa tansya niyo po ba, ay mayroon pa kayang kahihinatnan itong ating bansa na ito? Kasi ako, feeling ko lang talagang kwan ito eh, para na tayong nasa barko na unti-unti na talagang lumulubog. At literal na lumulubog na, kaya gaya nga niya na kaliwat kanan na yung mga baha. At ito pa ang siste ay parang ako na talaga, wala nang kapag-pag-asa pa na umasinso ang ating bansa, lalo na kung ang mga namumuno, mga nandiyan sa gobyerno, ay talaga namang mga certified bangag na. Kagaya na nga lang nitong si Gadon. At sa kabila daw ng pagiging busy nitong si Bangag, ay nagawa pa raw ng vice presidente na lumayas at wala man daw katulong yung presidente. Parang itong gagong ito, kung nagsasalita itong animal na ito, bakit noong araw-araw lumalayas yung bangag ng presidente, sinabihan mo bang ganyan? Ngayon nga lang umalis si VP Sara. Ay, ang kapal naman ng pagmumukha mo, hindi lang mukha mo makapal, pati ang ilong mo. Tingnan mo yung ilong mo, para ng troso kalaki. Ay kung ganito lahat, parang kung kayo ay mga bangag na lang lahat dyan, aba ay magpakamatay na kayong lahat dahil wala na mapupuntahan itong ating mga kababayang Pilipino. Kung ganyan ang mga attitude ninyo, bakit wala ng karapatan na umalis ng bansa itong si VP Sara? Ha? Yan lang presidente mo may karapatan? Ay kung hindi ka ba namang unggoy na certified na kwan, ikaw yung kwan eh. Ikaw yung talagang tawag ito, ikaw yung talagang gunggong na, ikaw yung pinapatungkulan mo sa sigaw-sigaw mo ng mga bobo-bobo na yan. Yung sarili mong pinagsasabihan mo, eh, tanga. Parang gago. Ang pagsabihan mo, ay ang amo mo, tanungin mo kung kailan siya magpapadrug test. O, wag mo kunin itong si VP Sara. Oh. Dahil ikaw, kaya ito, tingnan mo Gadon. Kaya dinisplay ko na naman dyan sa likod ko, ito mismo, iisang style ito. Short sleeve yan, oh. Iisang style na barong ito. Short sleeve. Kaya ko lang i-display yan para lang malaman mo, na marami akong short sleeve na puti at marami din akong long sleeve na barong na puti. Ah?
Yan lang gusto kong malaman mo. Na, kasi pare-pareho kayo itong mga pumupuna sa akin, pare-pareho kayong mga kwan. Puro kay daldal, wala naman kayo na itutulong talaga sa bansa natin. Ano bang naitulong mo? Ha? Mayroon ka bang ni isa na maipakita na itulong mo sa kapwa natin? Ha? Ikaw nga, yan dyan sa ano ba yung ahensya mo na yan na walang kakwenta-kwenta yung ahensya mo na yan? Oh, di ba't namigay ka ng Nutribun ko, no? Ha, ilang pirasa na Nutribun yung pinamigay mo? Tapos magkano yung budget? Di ba 5 milyon? Yung budget na kung ay 3 pirasong Nutribun lang yata yung pinamigay mo, 5 milyon na agad yun. Huwag ka nga magmamalinis-malinisan. Sabi ko nga sa iyo, lahat ng sabi ko nga, magko na lang tayo rito, tanggapin nyo na lang yung hamon ko eh. Sinasabi ko sa inyo, kayong lahat ng mga animal kayo, mga nandyan, mga kawatan kayo, kayong lahat, tanggapin nyo na lang hamon ko na magkaalaman na tayo kung sino ang magbabiyahe sa sementeryo. Buwa ka ng ina niya. Nakakagalit kayo, mga hayop kayo. Ayan na. Bakit ba lahat ay ikukan nyo, ibiblame nyo rito kay President Duterte? Kagaya yung baha na yan, bakit nyo isisisi ngayon kay President Duterte na dapat daw kuno ay sa halip na pinagkagastusan niyang dolomite dyan sa Manila Bay na yan, sana dyan na lang sa mga flood control. Ay hindi ba't may flood control na nga na ipinagmamalaki itong si Bangag na ito na 5,500 na flood control ay nasaan? Buwa ka ng ina nyo ah. Kung hindi pinaganda ni President Duterte yung panayan, yung Manila Bay na yan, ay anong itsura? Hindi ba't ang baho-baho yan? Di ba puro basura na nandyan? Bakit ba puro Duterte ang kinukuha ninyo? Ang sinisisi ninyo? Bakit ganoon? Naku, hindi pala naka-on yung kaya pala mainit. Sandali lang po. At, hindi pala naka-on yung aircon. Kaya pala nainitan ako. <coughs> Puro na lang Duterte, Duterte ang sisi ninyo, mga animal kayo.
Ha? Hindi, ang punahin mo, ilang bisis na lumayas yung amo mo, may nagsalita ba? Nagsalita ba itong si VP Sara na biyahe na lang ng biyahe si Bangag? Nagsalita ba? Ngayon, isang bisis lang na umalis ng bansa, hinahanap mo na. Bakit hindi ba kaya ng bangag ng presidente? Eh kung hindi na niya kaya ang mamuno sa bansa natin, lumayas na siya. Total talagang walang kakwenta-kwenta yan. Alam, sa totoo lang, dati nag-aalangan pa ako yung salitang bangag eh. Ha? Nag-aalangan pa ako. Pero nung makita ko yung video, at ay, na ang sinasabi ninyo, fake yan, hindi si BBM yan. Ha? Ay ano kaya? Yung kamag-anak mismo ni BBM na tumawag kay Maharlika na nagpapatunay na si BBM nga yan. O ano ngayon? Kamag-anak na mismo yan ni BBM, nagpatunay na walang kaduda-duda si BBM yun. Tapos kayo sangga kayo ng sangga. Kayo nga mahara-hara sa daanan ko. Kapag hindi ko kayo hinapay lahat mga hayop kayo, nakakagalit lang. Dahil grabe yung paninisi nyo dito kay President Duterte. O ito, kung hindi ba naman kabangagan din, itong si Abalos na ito, talagang lahat yata mga bangag na eh. Ah, kung hindi ka bangagan yan, tingnan mo. Ano ang purpose ninyo at nandyan nagpa-deploy kayo ng mga pulis dyan sa compound ng KOJC? Sige nga, anong kwan ito? Anong logic? Anong ibig nyo sabihin na magdi-deploy kayo ng mga pulis dyan? Ay kung hinahanap nyo si Pastor Quiboloy, ha? Kung mayroon kayong warrant of arrest, ay di i-arestuhin nyo, hindi ba? Pero bakit nandiyan kayo na nakakapagdulot kayo ng trauma dito sa mga membro o di kaya mga bata na nandyan sa loob ng compound ng KOJC? Hindi na kayo nahiya sa mga ganyang ginagawa ninyo? Kasi sa totoo lang yung mga ginagawa ninyo, kainutilan. Napaka-inutil ninyo. Oh.
Ay, nako, aywan ko. Kaya ngayon sinasabi ko rito, saan pupunta itong ating bansa natin kung puro mga sunog na yung mga utak ng mga nandito sa gobyernong ito? Kaya, kwan eh, grabe. Sasabihin pa nitong gadon na ito na wala raw nagugutuman ng mga Pilipino, ay gunggong. Ito ang pinakagunggong na cabinet secretary nitong bangag na ito. Palibasa, pare-parehas mga bangag itong mga hayop na ito. Di ba? Hindi na kayo nahiya? Yung flood control na yan na kwan, ayan, kabi-kabila na yung mga, mayroon mga kongresista, mayroon pa namang matitino talaga na kongresista yan. Pinupuna na yung 5,500 na, tawag ito, yung itinayong mga flood control, flood control na yan. Na mismong kongresista na yan, pumupuna. Pero talagang kwan, ngayon mayroon na namang tinatarget na pagkakakitaan itong si Romualdez. O, anong sabi na naman niya? Ah, nagsasalita pa lang ito, alam ko na kung saan patutungo sa sinasabi nito. Di ba nag-press conference yan na ang sinasabi, pinag-iisipan na raw niya ngayon kung saan niya ibibigyan ng permanent residencies itong mga biktima ng mga baha na ito. Kitang-kita na agad yung pagiging kwan nito. Naghahanap naman ng pwedeng pagkakitaan ito. Bilyon na naman to. Bilyon. Hindi po pinag-uusapan sa Marcos government ang milyon ngayon. Bilyon po. Up to trillion na nga. Oh. Hindi na pinag-uusapan ang milyon dito. Ayan. Nakahanap na naman siya ng pwede niyang pagkakakitaan. Kasarap ko nito eh. Sa pilipitin ang mga liig dito mga ito eh. Sa totoo lang. Grabe. Ang kakapal ng pagmumukha nyo talaga. Tingnan niyo yung kwan dyan, yan na lang eh, yung mga membro ng Kingdom na KOJC na yan, na kung saan ay talagang traumang-trauma na ang inabot itong mga ito. Tapos nandiyan nakapaligid yung mga pulis na ito. Bagay hindi mo masisisi itong mga pulis na ito dahil inuutusan lang. Inuutusan lang ito ni Ngiwi na Abalos. Yun yun. Hindi po natin masisi itong mga kapulisan na ito. Katunayan, Ha? Nandyan din yung binabanggit ko mga pinatapos ko nga pinag-aral. Tatlo po doon ay nandoon. Anong sabi ko sa kanila? Hindi ba ninyo pwedeng kanyan? Hindi ba ninyo pwedeng tawag dito? Pagka inutosan kayong ganyan, mag-yes sir kayo, tapos sabay harapin ninyo yung nag-utos sa inyo, tapos hambalusin nyo ng puluhan ng Armalite. Hindi ba pwede ka kayong ganon? Ayun nga, ang sagot sa akin, sumusunod nga lang daw sila. Pag hindi naman daw sila sumunod, dalawa lang yung kapupuntahan nila, either tawag ito, either lasunin sila or itapon sila kung saan-saan. See? Ganito kasama itong animal na ito. Kung ako lang nandyan, pagka inutusan ako ganyan, punta kayo doon sa compound ng KOJC. Doon kayo mag-style. Yes, sir! Pag ganon, sabay baba ng kamay ko, hawak ko yung puluhan ng Armalite ko, tapos bigla kong iharap dito kay Abalos at sabay kong iganyan sa mukha niya yung puluhan ng Armalite. Maswerte ka at hindi ako pulis dyan. Kabangagan yan. Ang kapal ng pagmumukha. Wala na ba talagang batas dito sa atin? Ito naman mga Korte Suprema na ito, ay, ewan ko, bakit tahimik kayo dyan? Pwede naman kayong magpalabas ng restraining order or TRO sa mga ginagawa ng itong mga pulis na ito. Actually, hindi nga. Sabi ko nga, hindi naman masisisi itong mga pulis na ito. Ang talagang may utos ito ay itong si Ngiwi. Ay, sus. Nako. Sabi ko nga, nako, hindi pa nakakatikim ito ng kan eh. Yung puluhan ng Armalite, ipahaging mo dito tapos para matuluyang magngiwi. Ay kung ako ang nandyan, ako. Maniwala ka, pangingiwiin ko palalo yan. Ang kakapal ng pagmumukha, lahat na lang na batas nilabag nyo na. Napakaliwanag na labag na sa batas yung ginagawa nyo dyan sa KOJC. Napakaliwanag yan. Pero talaga ginagawa nyo kasi nga utos ng amo nyong bangag. So ano pa? Nako!
Wala na talaga tayong maasahan. Imagine mo, 4 na taon pa tayo mag-aantay ng ganito. Pag nagkamali pa, pag nagkataon pa, baka yan ay talagang hindi na aalis sa pwesto yan. Malamang-lamang ganun. At dahil di ba nga, may attempt na yung People's Initiative niyan, na isinusulong nitong si Penguin na ito. Pero hindi natin alam kung ano pa ang pwede nilang gawin dito. Baka yun ang mangyari. Pero pag yun na ang nangyari, diyan na tayo magkakabakbakan. Diyan na natin na ilabas yung kung patay na kung patay. Pero sabi ko nga, 24 years pa ako mamamatay, kaya pwede ko pang gamitin yan in between doon sa edad ko na yun na 24 years pa na nalalabi kong buhay dito. Pwede ko pang gamitin yan na pag pipilipitin ko ang mga liig itong mga animal na nandyan. Nakakagalit. Sobra. Ayan, at kitang-kita nyo mga kababayan ko. Ano pa ang pwede natin ngayon sabihin sa gobyernong ito? Kaya itong mayroong itong nakulong na nagblogger-bloggira nung nagpasikat ng pandemya. Actually ito, hindi ako nagsasalita dito eh. Pero napipika na ako rito sa hayop na ito. At ito yung hayop na ito na nagpapanggap din ako nito eh. Na hero-hero eh. Magkamali lang sa akin to, susunugin ko ng buhay ito. Pinagbibigyan ko lang yung mga kung ano-ano mga sinasabi niya. Alam mo kung sino ka itong tinutukoy ko. Ah, alam mo. Pero huwag ka nang masyado magpasikat pa. Gumawa ka ng sarili mong style na wala kang pwedeng sagasaan at kung saan lang yung tama lang. Na kung ano yung mali, mali. Kung ano yung tama, sige, go tayo dyan. Pero kung mali na, huwag mo nang ipagtanggol yung mali. Dahil pagka naabutan kita, maniwala ka sa akin, susunugin kitang ng buhay.
Anyway, mga kababayan, ano pa nga ba ang gagawin natin? So siguro, pangsamantala yung kumbinsihin nyo na po yung mga kaibigan ninyo, mga kakilala ninyo na mag-subscribe na po kayo dito sa Verana Live Studio TV. Dahil malamang ay ito na lang yung matitirang matino. Hindi man ako, itong channel ko na Verana Live Studio TV kasi hindi rin ako matino eh. Pero ang alam ko lang, maliwanag pa yung utak ko kung ano yung gagawin ko pang tama. Kasi yung sinasabi ko noon pa, kung inyo pong babalikan yung aking mga vlog dyan, yung mga in-upload kong video, pagka itong channel natin ay pinaabot nyo, noon yan, sinasabi ko, paabutin nyo ng 100,000 na subscriber yan at may mangyayari. So, hindi nyo pinaabot yon, ibig sabihin, ayaw nyo yung may mangyari dito sa buhay nating pare-pareho. Bagay ako, hindi ko na kinukuha yan. Kayo ang inaalala ko, hindi ko inaalala sa sarili ko dahil unang-una, wala akong kailangan sa gobyernong ito. Pero ngayon, ito na lang siguro ulit ang sasabihin ko sa inyo. Ito lamang Verana Live Studio TV ang pwedeng tumulong sa inyo, maniwala kayo sa akin. Ito lamang Verana Live Studio TV ang magbibigay sa inyo ng swerte. At yan din dapat ang inyong paniwalaan. Subukan nyo na paabutin ng 100,000 ang subscriber ko. At sisiguraduhin ko, makikita ninyo yung pwedeng mangyari na hindi ninyo inaasahan maging sa panaginip ninyo. Maniwala kayo sa akin. Hindi ko sasabihin dito kung ano yung mangyayari. Pwede ang mangyari dito ay baka i-distribute ko na sa inyo yung dapat kong i-distribute or patayin ko na lahat itong mga nandito sa mga kawatan na ito. Ganun lang yon. Dalawa lang yan. Ito, wala nang atrasan itong challenge na ito. Subukan nyo. Paabutin ng 100,000 ang subscriber ko. Kasi dito sa mga nakikita ko, wala na kayong pag-asa sa buhay. Maniwala kayo sa akin. Ang pwede lang yung pag-asa, Verana Live Studio TV. Hindi ako magsasalita rito na hindi ko kayang panindigan to sinasabi ko.
Yun ang iiwan kong salita sa inyo. Dalawa lang yan. Either i-distribute ko na kung ano yung meron ako sa lahat ng mga Pilipino. Kaya nga, kailangan i-subscribe niyo para ganado naman ako. Oh. Or, lahat ito lilipulin ko na itong mga kawatan na ito. Sa anong pamamaraan? Pasasabugan ko na ng kanyan. Virus yung buong kanyan, kung saan sila nandun. At titimplahan ko ng pinaka mabisang kanyang makalanghap lang sila kahit kaunting minuto lang. Dadapa na itong mga animal na ito. Nakakagigil. Imagine mo, wala na silang katigil-tigil pag nakawan ang taong bayan. Kaya naman sobrang napakarami. Ito, binabasa ko lang yung mga comment noong mga live ko, yung live ko kanina, ay kahapon, yung live ko kahapon, habang binabasa ko yung mga comment nitong mga nakipag-participate doon sa live ko, grabe, napakaraming problema. Mayroong magpapa-opera sa mata. Mayroong walang bubong ang bahay. Mayroong talagang hirap na hirap sa buhay. Kaya sa totoo lang, habang binabasa ko yun, naiiyak ako eh. Alam nyo yan, na mababaw yung luha ko. Alam nyo yan. Kayo ang magpapatunay niyan. Kaya, habang binabasa ko yung mga comment ninyo, yung mga nakipag-participate sa live ko, grabe. Kung time na nagbabasa ako ng comment at may kaharap akong politiko na alam kong kawatan, durog-durog ang mukha sa akin sa sobrang galit ko. Ang daming problema, ang daming hinaing, sana sila ang manalo dahil ganito, ganun. Yung asawa ko nagpapadialysis, yung asawa ko may cancer, at senior citizen na kami, wala kaming ibang malapitan, Diyos ko naman. Demonyo lang ang hindi. Eh bagay, pati demonyo, siguradong madudurog din ang puso ng demonyo eh. Pero ito mga nandito sa gobyerno, hindi ko alam. Mas masahol pa sa demonyo. Tapos yan ang sasabihin ni Gadon na walang nagugutuman. Napakarami po. Diyan lang sa mga comment. Kaya, Anyway, sige lang, habang wala pa yung challenge ko ay sige. At abang-abangan nyo rin po yung mga upload kong video at mag-a-announce po ako kung kailan po yung susunod nating raffle. At gusto ko po panay-panayin yung pagpaparaffle para kahit papaano po ay may mabago nating buhay. At hindi ko talaga kayo lahat mabibigyan, pero doon sa pagpapatuloy ng ating raffle draw ay posible pong lahat din kayo ay makakatanggap. Dahil kung wala na po talaga, pero imposibleng wala. Wala akong ihohos dyan. Pero kung talagang sabihin na natin halimbawa na wala, ay di hukayin ko itong mga kamote rito, ay di yun na. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo. Hindi kailanman mamalasin yung magsusubscribe sa akin, kundi lalo pang suswertehin. Ano pang ginagawa nyo? Ugaliin nyo nga panoorin ng buo kahit walang kakwenta-kwenta itong sinasabi ko. Dahil ako na ang nagsasabi na nandito ang swerte na para sa inyo. Maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe. At tuloy-tuloy lang po. At darating din po ang araw na tayo naman ang mamamayagpag. At yun ang sisikapin ko na mangyayari yon. So again, ingat po kayo lagi. Maraming salamat po muli. Mahal na mahal ko po kayong lahat.